Mga ka-Digiciple, napansin nyo ba na minsan mas madali pa tayong humingi kay Lord kaysa magpasalamat? Pero alam nyo ba, minsan mas sinusukat ng Diyos hindi sa kung gaano tayo kadalas humiling, kundi sa kung gaano tayo kadalas magpasalamat. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 12, 28th Sunday in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 17:11 to 19, habang naglalakbay si Jesus patungong Jerusalem, 10 ketongin ang lumapit at nagsumamo. "Jesus, Maestro, maawa ka sa amin." Sinabi ni Jesus, "Pumunta kayo at magpakita sa mga pari." Habang sila'y naglalakad, gumaling silang lahat. Pero isa lang ang bumalik at ang nakakagulat, isa siyang Samaritano. Lumuhod siya sa paanan ni Jesus at buong pusong nagpasalamat. At sinabi ni Jesus, "Hindi ba't 10 ang gumaling? Nasaan ang 9? Tumayo ka, ang pananampalataya mo ang nagligtas sa iyo." Mga ka-Digiciple, ang kwento ng 10 ketongin ay paalala sa atin na hindi lahat ng pinagpala ay marunong magpasalamat. Minsan, kapag nakuha na natin ang hinihingi natin, trabaho, healing, tagumpay, love life, nakakalimutan na nating bumalik kay Lord. Pero yung tunay na may pananampalataya, hindi lang humihingi, marunong ding magbalik ng pasasalamat.
Kaya tanong ko sa iyo ngayon, kapag tinugon ni Lord ang panalangin mo, bumabalik ka pa ba para magpasalamat? O baka katulad ka ng 9 na ketongin, masaya pero nakalimot?
Mga ka-Digiciple, let's be that one leper, the one who remembers to say, "Thank you, Lord." Kasi sa bawat pasasalamat, may bagong biyayang darating. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. God bless.